Good morning, guys. Nandito tayo ngayon sa Sibalom River. Yan po yung Sulong Bridge. At ito po yung project ng NIA na ginawa, parang semi dam. 3 days consecutive rain every afternoon, pero hindi pa rin bumabaha. Ano. Pwede kayo maligo dito. Maraming naliligo dito eh. Parang swimming pool. Nami ba? Ginawang project to ng NIA para i-connect siguro doon sa Sulong, sa irrigation. Yun, ito po yung Sibalom River, napakalawak. Pero wala pa ang, well, hindi pa bumabaha. Kasi every afternoon lang yung ulan, mga siguro 30 minutes to 1 hour. Yun, mga hindi pa nakadaloy masyado. Napakalawak, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ito may semi bangka, <laughs> semi bangka. May bangka-bangka, pero siguro mag-arkila dito, may bayad na tag 10 piso pag gusto niyo sumakay. Parang baruto ba? Spirit of the Sovereign Lord. Nami ba? Sakyan ta bi. Nandun yung tricycle natin sa taas, guys, kasi magpapasada po tayo, pero dumaan po tayo dito kasi malapit lang naman. Dito, sasakay tayo ng bangka. Oh. <laughs> Ayun. Kung gusto niyo sumakay dito, guys, pwede every afternoon. Pag nandito yung may-ari. Pero may bayad ata to, tag 10 piso, sabi nila. Ayun. Tatawid sila sa kabila. Yun, umaapaw-apaw ng konti yung tubig. Kasi nakaraan nung hindi pa umulan, di yan umaapaw, parang nag-steady lang. Yun. Yun. Good morning sa inyong lahat.